Ayan, sabihin mo nga sa katabi mo, pinagpala ka. Ayan, mga bata, sabihin mo sa katabi mo, pinagpala ka. Ayan, very good. Lagi nating i-confess na tayo ay pinagpala ng Panginoon. Ayan, ito na po yung ating pangalawang linggo na tayo ay magkakasama. So, salamat sa Panginoon. In behalf of our missionaries and pastor na hindi natin kasama, tayo ay magpapatuloy. Last time po, ang ating pinag-aralan ay tungkol sa pinakamagandang or espesyal na regalo na bigay ng Diyos. So nawa po napanghawakan natin siya within this week o itong week na nakaraan na sobrang dami nating pinagdaanan, sobrang daming pagod, pero naalala mo ba na ikaw ay anak ng Diyos at meron kang natanggap na pinakamagandang regalo. So ngayon po, nais kong i-share ang pamagat po natin ay bakit may kalungkutan ang tao. Sabihin mo nga sa katabi mo, malungkot ka ba? Ayan. Iba-ibang klase ng kalungkutan yung pinanggagalingan. Yung iba, kalungkutan kapag ka broken-hearted, yung mga kabataan natin. Iba naman, pag di nila nakuha yung gusto nila, malungkot sila. So tayong mga magulang, kapag ka hindi natin nabibigay yung kagustuhan ng mga anak natin, syempre nakakaramdam tayo ng kalungkutan. So sabi dito sa ating pag-aaralan, bakit hindi matagpuan ng tao ang kaligayahan? Sila'y pinahihirapan ng mga problema sa pamilya, kalusugan, pera, pag-iisip, at mga alalahanin tungkol sa hinaharap. Especially yung mga magulang, lagi nating worry, ano bang mangyayari sa mga anak ko in the future? So yan yung ating talagang prayer topic o talagang laging iniisip. Gusto ko, pagbubutihan ko ngayon para in the future, okay yung kalagayan ng mga anak ko. Sa bigong paghahanap ng kaligayahan, ang ilan ay bumabaling sa paglalasing, pagsusugal, pagsasayaw, o sa waldas ng buhay patungo sa kawalan ng pag-asa. So last week, pinag-aralan natin yung original state ng tao. Sobrang saya, walang problema. And then, nalaman din natin yung root cause kung bakit nagkakaroon ng kalungkutan o ng problema. Number one, ito ay dahil ang tao ay nahiwalay sa Diyos. So tayo na nakilala yung Panginoon, lagi nating iisipin na yung mga tao sa paligid natin, bakit siya ganyan? Minsan, ginajudge natin yung mga tao sa paligid natin. Pero tignan natin sa mata ng mabuting balita, sila ay hiwalay sa Diyos. Dahil sa kanilang pagsuway, sila ay naging mangmang patungkol sa Diyos. Ito din yung kalagayan natin before, nung hindi pa natin kilala yung Panginoon.
No? We are ignorant sa salita ng Diyos. Wala tayong kaalam-alam. Pero we are blessed. Pinagpala tayo. No? Lagi natin i-confess, pinagpala ako kasi nakarinig ako ng salita ng Diyos. Bilang resulta nito, sila ay nahulog sa estado ng kasalanan. Sa hindi maiiwasang kalagayan, ang tao ay nahulog sa lahat ng uri ng paghihirap. Lahat. Walang exemption. Lahat makakaranas ng paghihirap kung ang tao ay hiwalay sa Diyos. Mayroon silang mental na paghihirap, yun yung under ng 6 states of non-believer. Nabubuhay sila ng walang kabuluhan at kaayusan. Sila ay nagdurusa sa mga karamdamang pisikal. Lahat ng ito ay resulta ng espiritual na kadahilanan. Lahat nagmula sa espiritual na kadahilanan. Kaya ang Biblia, number 2, ang Biblia ang nagsasabi kung kailan nagsimula ang kalungkutang ito. Kaya napaka-importante po ng may Bible. Nung nag-aaral kami sa seminary, halos makabisado na namin yung, hindi yung nilalaman na, yung pagkakasunod-sunod ng Bible. Mahirap kabisaduhin tong lahat na to. Pero ito yung pinaka-important book na dapat meron tayo. So nawa i-restore ulit natin yung pagbabasa ng Bible kasi dito natin malalaman lahat ng katotohanan. So sa Biblia malalaman ang lahat. Number 1, ito ay nagsimula sa unang tao, kay Eva at Adan. So huwag natin kalilimutan lagi yung story ng buhay ni Eva at Adan. Ang tunay na kadahilanan ay yung pagsuway sa Diyos, disobedience. Yung hindi lang, parang ang simple eh, no? Sabi ng Panginoon, huwag mong kakainin. Pero kinain natin. Huwag mong gagawin, pero ginawa natin. Very simple lang yung utos ng Panginoon, pero hindi natin nasunod. And ano ang resulta? Genesis 3:1-6. Of course, we are separated from God. Wala tayong choice kundi makabalik ulit sa Panginoon. Kasi nga, sumuway tayo. Number 2, nahulog sa kasalanan at sumpa at naging anak ng Diablo. Ito yung kalagayan natin. Papayag ka ba na ikaw ay anak ng Diablo? So again, mapalad ka. Mapalad ako, mapalad tayo dahil ipinaunawa ng Diyos sa atin yung mga bagay na ito ng mas maaga. Paano kung matanda na tayo? Hindi na natin kayang kumilos, hindi na natin kayang mag-pray. No? Kaya lagi natin ang sabihin, Lord, thank you, mapalad ako. Number 3, hanggang kailan matatapos ang kalungkutang ito?
Hanggang kailan kaya? Sabi dito, nagpapatuloy ito hanggang ngayon. Kaya ito yung komisyon na binigay sa atin ng Lord. Pinapaunawa niya sa atin unti-unti kung ano ba yung purpose ng buhay mo. Is to see yung mga tao sa paligid natin. Kasi yung sumpa, yung mga curses, lahat yan nagpapatuloy hanggang ngayon. Ito ay patuloy na dumadami. Kaya sabi ng Panginoon, dito, punta kayo dito, come to me and I will give you rest. Yun lang naman yung gusto ng Panginoon. Pero tayo, Lord, wait lang. Hindi muna po ako susunod. Next time na lang kasi nahihiya po ako eh. Kasi hindi po yan yung nakasanayan ko. Sabi ng Panginoon, come to me and I will give you rest. Kung nalulungkot ka, nahihirapan ka, come to me, sabi ng Panginoon. And then, ito ay nagpapatuloy at lumalala sa kabila ng pagsisikap na malutas. Ito yung madalas natin ginagawa. Kaya ko, kaya ko, kaya ko. Pero, walang makakalutas na to hanggat di natin nauunawaan yung salita ng Diyos. Gusto ko pong basahin natin yung Matthew 12, 43 to 45, Kuya Gabriel, sa Tagalog. Matthew 12, 43 to 45. <clears throat> Yan, basahin ko muna sa English. Okay, sige, kung nandiyan na Tagalog na lang para mas maintindihan natin. So kahit anong pagsisikap, hindi natin malulutas yung problema. Ayan, verse 43. Kapag ang masamang espiritu ay lumabas mula sa isang tao, siya'y gumagala sa mga lupaing tigang upang maghanap ng mapagpapahingahan. Kung wala itong matagpuan, ay sinasabi sa sarili, babalik ako sa tahanang aking pinanggalingan. Pagbalik niya at makita itong walang laman, malinis at maayos, aalis muna siya at magsasama pa ng 7 espiritong mas masama pa kaysa sa kanya. At papasok sila at maninirahan doon. Dahil dito, ang kanyang magiging kalagayan ay mas masama pa kaysa dati. Ganyan ang mangyayari sa masamang lahing ito. So, Akala natin, okay na. Pero sabi dito, yung ibig sabihin ng verses na yan, yung bahay, ito yung puso natin. No? Yung heart natin, yung buhay natin. Nire-represent na ito yung sin and then yung mga ungodly influence. Sabi diyan, kapag daw empty na yung bahay, sinisimbolize to na nakawala na tayo sa gawa ng diablo, sa evil spirit. Nakaalis na tayo. And then, sabi, yung namang pitong malalakas na espiritu, ano daw yon? Nagre-represent siya ng mas deeper, more destructive na spiritual influence. So, ano po ibig sabihin nun? Sabi dyan, hina-highlight dyan yung danger of spiritual complacency and need for conscious growth in faith. So kapag tayo, kilala natin yung Panginoon, oh, wala na evil spirit sa akin, kilala na ako ng Diyos eh. Yun yung akala natin. Nakaalis na. Pero sabi doon, pag bumalik, mas malakas. Kaya hindi lang importante na alam natin na wala na yung spirit sa akin. Ang importante is lalago, lumago pa tayo. Ano sabi doon? The parable warns again the dangers of spiritual backsliding. Ito yung ayoko na pala. Nag-backslide. So, pag bumalik yung evil spirit, mas malakas. So, it emphasized that simply removing evil is not enough. One must actively pursue righteousness and spiritual growth. Kaya may prayer meeting tayo, Thursday, Wednesday and Friday. Ito yung healing eh. Kasi the more na nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, the more nagagaling tayo. Kasi marami pa tayong hindi alam. The more na kino-confess natin, doon kikilos yung Panginoon. No? Nawa, i-pursue natin yung righteousness. I-pursue natin yung spiritual growth. Lalago ako. Whatever happened, lalago ako. Huwag nating hayaan na pasukin ulit tayo ng evil spirit na mas malakas pa to the point na ayaw mo nang bumalik sa church. No? Ito yung problema na lumalala. Na narinig na nila, pero ay, ayoko pala. And at the time na tayo nakakaalam ng ganitong mabuting balita, we need to save them. Number 4, bakit hindi malutas ng tao ang problemang ito? Siyempre, may isang nilalang na nagdadala ng kalungkutan. Sino yon? Ano ang kanyang pangalan? Siya si Satanas. Siya ang diablo. So, kailangan din natin kilala natin kung sino yung kalaban natin. Sino ang kanyang mga tagasunod? Yung mga masasamang espiritu. Yun yung mga nagbibigay, mga bulaang propeta na nagbibigay ng maling katuruan. Yun yung nais ng Kaaway. Number 5, ano ang mangyayari kung ikaw ay mananatiling mangmang patungkol sa Diyos? Siyempre, ikaw ay mananatiling anak ng Diablo. Gapos ng kasalanan, kamatayan ni Satanas, mental na paghihirap, physical na paghihirap, nakatakda patungo sa impyerno. At ano pa, mamamana pa siya ng susunod na henerasyon. Hindi lang first, second, hanggang third, fourth generation, mapapasa yung sumpa. Kaya sa mga kabataan natin, sa mga maliliit nating bata, mas maaga na maunawaan nila kung sino ba sila at sino si Kristo sa buhay nila. So, gayon din po sa atin. Huwag nating hayaan na talunin tayo ng problema, kalungkutan. Meron na tayong Kristo at tayo ay pinagpala na ng Diyos. Number 6, ang kapayapaan na matatagpuan sa mundo ay pansamantalang kapayapaan. Siyempre po, ito ay makamundo. So, pansamantala lang, hindi siya lifetime. Pero yung binibigay ng Diyos, eternal happiness. Ito ay carnal o nakatuon lang sa mga physical na bagay. Siyempre po, pag meron tayong physical na bagay na gustong-gusto natin, masarap sa pakiramdam. Pero paano pag nawala? Ito ay para lang sa panandaliang kaligayahan. Ito ay nagdudulot ng mas matinding kalungkutan. Pag nawala na yung pinaka-special sa buhay mo, diyan nababagsak ang mundo natin, no? So nawa maunawaan natin yung kasiyahan na nanggagaling sa Panginoon at kasiyahan na nanggagaling sa mundo. Ayan, naisip niyo na po ba na, or nag-thank you ba kayo kay Lord kasi may mga taong ginamit para makakilala kayo sa Panginoon? Yan, kung wala pa, balikan natin kung kailan ko ba tinanggap yung Panginoon. Lord, thank you kasi dahil sa mga taong to, nakilala kita. Let's pray for those people na hindi sila mawala sa paniniwala sa Panginoon. Meron ako nakausap kahapon, isang kapatiran natin. Sabi ko, balik ka na sa church. Sabi niya, hindi na. So dun pa lang sa itsura ng mukha niya, okay.
Minsan iniisip ko, i-restore natin yung mga nawala. Pero hindi yun yung plano ng Panginoon siguro. Ang plano ng Panginoon, bumalik tayo sa basic, magsimula ulit tayo. At naniniwala ako na may ibibigay na sagot yung Panginoon sa atin. Kung handa na tayo. So yun yung challenge sa atin ng Panginoon. Maging handa tayo. Saan? Sa prayer. Nagpe-pray po ba tayo? So yun yung isa sa pinakamahirap na gawin. Araw-araw, minu-minuto. Sa sobrang pagka-busy natin, we never pray. So ito po yung maging challenge sa ating lahat na Lord, magpe-pray ako na maging handa para kahit saan mo ako dalhin, kaya kong ipahayag na ikaw ang Kristo, solusyon sa lahat ng problema. For our conclusion, paano mo lulutasin ang iyong problema? So alam na natin yung sagot. Tanggapin at mamuhay kasama ang Diyos. Every day, minsan tayo marunong mag-pray eh. Paano ba mag-pray? Tanggapin mo lang yung Panginoon, araw-araw. Kahit yun muna yung maging content ng prayer mo. Hanggang sa maisapamuhay na natin si Kristo. Lord, tinatanggap kita bilang Panginoon na tagapagligtas. Tulungan niyo po ako mamuhay ayon sa iyong kalooban. Kasi yun naman yung nais ng Panginoon eh. Gagawin natin yung mga bagay na ginagawa natin paggising hanggang pagtulog to glorify God. Yun lang po yung purpose ng buhay natin. Meron akong pinapakinggang message. Sabi nung pastor, ano yung greatest tragedy ng buhay? Ito ba yung kamatayan? Minsan, no, pag namatay ka na, ala na yan ay pinaka-dead end. Trahedya ng buhay mo. Sabi niya, hindi. Ang greatest tragedy ng buhay is hindi kamatayan, kundi yung maling purpose. Mali yung purpose. Hindi natin alam yung purpose ng buhay natin. Sa mga estudyante, sige, gagawin ko to. For example, may pinagawa yung teacher nyo. Gumawa, gumawa, gumawa ka. Sobrang ganda. And then, ipe-present mo na. Sabi nung isang teacher, ay, ang ganda ng gawa mo, perfect, ang ganda, ang ganda ng grammar, ang ganda ng pagkakasunod-sunod. Pero you're failed. Bakit? Kasi hindi naman yun yung pinapagawa ng teacher. Meron din akong experience na ganyan. Sinugod ako ng isang parents kasi sabi niya, nagpagawa ko ng isang performance task. Tapos ang baba daw nung binigay kong grade. Eh yung ginawa niya beyond dun sa criteria na binigay ko.
Kumbaga, hindi naman yun yung pinapagawa. Very simple lang ang ginawa niya, more than that. Which is tama naman, no? Diba? Kasi mas, ang galing, mas may idea siya. Mas maganda yung idea niya. Kaso, may criteria eh. Na ito lang dapat yung gagawin, ito lang ididikit, ito lang yung ilalagay dyan, diba? So, nagalit siya sa akin. Minsan ganun eh. Sinasabi ng Diyos, ito lang gawin natin. Pero ano yung ginagawa natin? Hinihigitan pa natin yung gusto ng Panginoon kaya hindi siya makakilos sa buhay natin. Kaya nade-delay. No, laban tayo ng laban sa buhay, pero iba pala. At the end of the day, hindi pala yun yung pinapagawa ng Diyos sa atin. Kaya sabi ko, Lord, nakakapagod. Ba't ganun? Pagod pa rin ako. Binigay ko na nga yung best ko kasi hindi naman yun yung gusto ng Panginoon. Kaya sabi ng pastor na yun, always hear the voice of God. Paano yun? Meditating the word of God. Sabi ko dun sa magulang na yun, sir, hindi naman po kasi yun yung pinapagawa ko. Alam ko po maganda yung ginawa. So, minsan ganun. So, nawa tayo din ma-realize natin, Lord, ano ba yung plano mo sa buhay ko? That's gonna be our prayer topic na isulat natin, Lord, ano ba yung plano mo sa buhay ko? Tulungan mo ko na laging marinig yung tinig mo para yung gagawin ko nakatuon lang sa'yo. So nawa po, lagi nating maranasan yung pag-ibig, yung pagmamahal ng Diyos sa atin para mawasak yung kalungkutan sa buhay natin. Marami pa po tayong may experience, pero lagi mong sasabihin sa sarili mo, pinagpala ako. Thank you, Lord, kasi ginawa mo akong anak ng Diyos. Gamitin mo ko sa naisin mo. This is our greatest commission. Go and make disciples. So nawa, ay panghawakan po natin ang salitang natanggap natin, makita natin bakit yung kapitbahay ko, bakit yung asawa ko, bakit yung anak ko, ganito yung kalagayan niya. Maaaring hiwalay siya sa Panginoon. So nawa, makita natin, minsan kasi ginajudge natin eh, no po? Ginajudge natin kasi ganyan siya. Pero nawa, i-judge natin with the eyes of gospel, kaya ganyan siya, hiwalay siya sa Panginoon. So nawa, ibahin din po natin yung the way we talk, the way we see people or see things around us. Nawa, laging nakatuon lang sa spiritual na bagay para yung sasabihin din po natin ay nakatuon din sa naisin ng Diyos. Pinagpapala ko po kayo sa pangalan ni Jesus. Nawa makatanggap po tayo ng sagot sa ating mga panalangin. Naniniwala po ako na yung bawat upuan na nandyan sa tabi nyo, may makakasama tayo.
So yun po yung challenge ng Panginoon sa atin, kung gaano natin pinapanghawakan yung salita ng Diyos at kung gaano kalaki o kaliit yung pananampalataya natin sa Kanya. Sige po, tayo po ay manalangin. Lord, salamat Panginoon dahil ipinaunawa mo sa amin kung bakit may kalungkutan ang tao. Salamat Panginoon dahil ipinaunawa mo sa amin na Ikaw lang pala ang sagot sa lahat ng kalungkutan. Lord, hindi ko po alam yung puso, isipan ng mga tao narito, Panginoon. Kung may dinadala man silang karamdaman, Panginoon, kalungkutan, problema, na hindi nila kayang banggitin o sabihin, Panginoon. Lord, naniniwala ako na Ikaw ang kikilos, magpapagaling, magbibigay ng tunay na kasiyahan sa bawat isa sa amin. Lord, di man kami perpekto, hindi kami, marami kaming pagkukulang, di kami worthy, Panginoon, na sumunod sa naisin mo. Pero Lord, we surrender our life right now. We give our life to you, Panginoon, sa mga oras na to. Baguhin mo kami, Panginoon. Baguhin mo kung paano kami mag-isip. Baguhin mo kung paano kami magsalita. At pagpalain mo ang mga parte ng aming katawan, mula ulo hanggang paa. Gamitin mong maging testimony, Panginoon, na kami ay anak ng Diyos. Na yung tao, makikita kami, na kami ay kakaiba dahil kami ay pinagpala mo. Lord, I pray for Colot family, kay Mami Melody, kay Tatay, kay Cyron, kay Jabriel, Panginoon, kay Jayjay, kay Maria. I pray for this family, Panginoon. Bless them. Use them, Panginoon, to extend yung ministry ng Remnant Angeles Immanuel Church. I pray for Teacher Nem, Rema, Panginoon, kay Christopher, maging sa family ko, kay Billy, kay Mira, Panginoon. Lord, we claim answer right now in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Naniniwala kami, Panginoon, na gagamitin mo kami. Gagamitin mo kami to save people around us, Panginoon. Gagamitin mo kami, Panginoon, to restore yung fellowship na naisin mo sa amin. Naniniwala kami na ang bawat upuan na walang laman, magkakalaman, Panginoon. Magkakaroon ng soul na makakasama namin to build the kingdom of God. Lord, thank you. Thank you, Panginoon. Prepare our heart, prepare our mind, Panginoon, sa mga susunod na araw na kakaharapin namin, ihanda niyo po kami. Pagpalain niyo kami at puspusin niyo po kami ng banal na Espiritu. Salamat, Panginoon. We claim victory. In Jesus' name, in Jesus' name I pray. Amen.